Toy, kumusta naman doon sa inyo? Baha sa inyo?
Ayos na, okay na.
Okay na.
Ha?
Kusyal, kumusta doon sa inyo?
Ayos naman.
Ayos naman yung baha sa inyo.
Diba sa may school, ang baha talagang mababa yun eh.
Pero okay na ngayon.
Medyo may tubig pa.
Hanggang baywang.
Pampalubag loob, ah, dahil nakaranas tayo ng pagbaha, ha?
Salamat.
Isang mapagpalang araw pong muli, maadong adlaw sa Enron Tanan, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Maaga pa laang ay niyaya ko ering aking mag-iina dahil mamamalengke kako tayo. Pero bago kako tayo mamalengke ay madaan muna tayo dun sa gasolinahan kung saan ay inakuha ko ang aking mga points. Idol, yung aking aklamin ko, nandiyan na. Ayun, at dahil nga ni po, kapag nakuha ako dito ng aking points, ay inuuna ko muna na lagyan ng gasolina iring aking sasakyan. At pagkatapos, yung natitira ay ibinibili ko ng mga pangmerienda para maibahagi ko na din kung sino ang aking taong mabibigyan. Salin mo ako ng walong daan, ha? Dahil nga ni po, kapag nagakuha ko ng points, ay ang inabigyan ko ng pangmerienda ay itong mga gasoline boys dito, yung pang umaga at panghapon. Pero sabi ko sa kanila ay iba naman muna ang aking apagbigyan. Sa sunod ko na kayo abigyan ng ano ha?
Walang problema, boss.
May, may ibang tao naman ang apagbigyan ko. Dahil naisip ko nga ni po na ibang tao naman ang bahaginan ko na ring aking natanggap na biyaya, kaya pinabili ko na naman ng puto sina misis dini sa palengke. At habang naghahanap po ako ng parking ay nakita ko naman po ering ating mga kaibigan, kaya kinumusta ko po ang kanilang mga kalagayan. Toy, kumusta naman doon sa inyo? Baha sa inyo?
Ayos na, okay na.
Okay na. O, sige ha.
Oh, bless mo na, aba.
Bless. Bless mo na.
Ha?
Kusyal, kumusta doon sa inyo?
Ayos naman.
Ayos naman yung baha sa inyo?
Ayos naman.
Ayos na. Oo.
Diba sa may school, ang baha talagang mababa yun eh.
Pero okay na ngayon.
Medyo may tubig pa.
Okay. Ayun, at matapos nga ni pong makapamalingke sina misis at matapos kong maihatid sila sa aming bahay, ay kami naman dalawa ng aking bunso ang malakad. Pare, kumusta naman yung baha ninyo dyan?
Ay, hanggang ano pare, hanggang hanggang baywang.
Ay, yung mga kasama natin dyan, okay naman?
Oo, okay naman.
Yung mga magta-tricycle?
Oo.
Ilan ba kayo nakapila dyan?
Tatlo kami ah.
Ah, pare, pampalubag loob, ah, dahil nakaranas tayo ng pagbaha, ha?
Salamat. Oo.
Pagmerienda ninyo.
Okay. Oh, magaling natin.
Ah, sige ha. Ah, ingat kayo, ingat.
Okay.
Ayun, at may napasaya na naman po tayong kaibigan. Hindi na po mahalaga kung maliit na bagay ang ating maibigay sa ating kapwa. Ang mahalaga po ay nabahagi na natin sila ng ating mga natatanggap na biyaya. Sa kadahilanan nga ni po, dalawang araw na ang nakalilipas ay nakadanas po ng low pressure area. Sinabayan pa po ng habagat ang aming probinsya. At ang naging sentro at tinumbok po ng nasabing habagat at low pressure area ay ang aming bayan ng Pinamalayan, ang paraiso ng bahaghari. Kaya dumanas po ng malawakang pagbabaha dini sa aming bayan. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood ng aking mga videos. Tunay po at ako'y naniniwala na walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may mga napapasaya. Gayon din, napakasarap pong maging isang ordinaryo at maging isang simpleng tao laang tayo. Mag-ingat pong lagi tayo mga kasaludo.